Isa ka rin ba? Isa ka rin ba sa mga taong nanghuhusga noon sa mga O F W na pagka nasa ibang bansa na ay mayaman na? Dito ko nga talaga napatunayan na yumaman ako. Yumaman ako sa kaestresan. Kaya sa may mga pinagdadaanan dyan, huwag kayong mag-stay dyan. At abay huwag kang pahina-hina at lalo kang mahihirapan. Sabi ko nga ay pag isa kang O F W ay ang kakampi mo lang ay ang sarili. Makakakilala ka rin ng mga tunay na tao. Pero syempre nga hindi mo naman sila makakasama habang buhay. Pero sa totoo lang, kahit ako yung taong maraming iniisip, ay di mawawala sa akin ang tumawa. Pero hindi yung mag-isa ha. <laughs> Yun bang ini-enjoy ko na lang mga bagay-bagay kahit nahihirapan na. Naisip ko kasi kung papadala ka sa mga ganyang bagay, eh walang mangyayari. Kasi nga kung puro negative ang nasa isip mo, abay wag ka nang magtaka kung isang araw, umiiyak ka na lang sa isang kanto. Maganda nga naman na naiiyak natin ang mga bagay-bagay. Pero syempre kasi mas maganda yung iyak, iyak galing sa tuwa, at hindi iyak sa kalungkutan. Naiisip ko rin minsan na oo, nabibili ko na mga gusto kong bilhin, nagagamit ko ang mga gusto kong gamitin. At syempre ngayon nakakakain ako sa mga restaurant na hindi ko man lang nagawa noon. Pero mas nakakalungkot lang isipin na naandito ka na nga. Pero bakit dumadami ang mga isipin? Minsan nga ay lumalala pa ang mga problema. Ang hirap, no? Isa ka rin ba?